tungod sa kakulungo sa akong bana. Giharvest ba naman ang pilok sa kanding sa akong mama o gibutang sa iyang tabadidoy? Amot ba di Sam na agyo mga tao nga dili manormal mag-isip? Tao man unta, pero kung buhat o mga butang, mura man o dili tao. Tawagan na lang ko sa pangalang Emma. Minyo na ko DJ Sam sa akong bana nga tawagan na lang po nato sa pangalang Ariel. Kabaw mo DJ Sam, wa pa mi anak tungod kay tuig pa man mi nga gikan gikasal. Makaingon jud ko DJ Sam nga okay ra ang among sex life. Ang ganahan lang jud pud nako na kang Ariel kay concern kaayo siya sa kong satisfaction pag abot sa kama. Dili naman jud pud unta na importante sa ako a ah DJ Sam. Ang ako lang man nga malipayon ming duha. Malipayon mi nga nag-uban ug naa mi kaunon adlaw-adlaw na para nako. Pero lahi man sa iya ha. Tungo di sam, inom -inom pod ka nalaging inom-inom kauban ang mga barkada. Siyempre, pahambugay man siya na. Dili magid na sila malikayan nga maghisgot sa sex life. Gihadlok nila nga kung mana di sam nga kung dili lagi daw masatisfy ang asawa, mangita dauglain. lain. One morning, DJ Sam, sayo kay si mama nga nagyaw-yaw o nanuktok sa among pultahan. Nangutahan na akong na, kabantay ba daw mi nga na aging nga tao sa mong compound kay gibinuangan lagi daw ang ilang kanding. Gitanggalan daw mga pilok, DJ Sam. Mm -hmm. Wa ko masayod mong wa, pod ko katubag ni mama. So ko kayo si mama nga ni Bia sa among panimalay ug i-report daw niya sa barangay, DJ Sam. DJ Sam, magagabi ni Ana. Naglabing-labing mingduhan ni Ariel. Ana pa siya, na daw siya'y sorpresa para nako. Og Ug ikalipay ka daw tama nako. Wow. DJ Sam, Diyos ko day, ang iyang sorpresa man ay sa ako agita oran day niyag pilok sa kanding ang iyang tabadidoy. Patay dyan siyang mama anak. <laughs> DJ Sam, wa, dyan ko giganahan o naglagot dyan ko sa iya ha. Mura naman noon kong hugawan sa iya ha, kay bisan asa paingon ang among kanding, DJ Sam. <laughs> Sa kabwisit na ako sa akong bana nga si Ariel, ni pauli ko sa akong mga ginikanan. Apanwa ko musulti ni mama kung unsa hinungdan kay mapatay gyud nila si Ariel kung masairan nga maudi ay sala rin sa pagkawala sa mga pilok sa ilang kanding. Nagtanaw ko sa si kanding DJ Sam na luoy gyud intawon ko. Mura gyud intawon sa inkanto na hanaw na ang mga pilok. Ni baba sab ang akong pagtanaw sa akong bana nga si Ariel DJ Sam tungod sa iyang gibuhat. Like, sa kadaghan ba namang pwede problemahon sa kalibutan? Sure, good siya? Nga diha lang sa palami siya mag-focus? Di na ko ganahan muli kang Ariel, DJ Sam. ug ingon sa na-discourage na ko sa iyaha. Pagtanaw na ko sa iyaha, mura siyag na ay gamay. Mura siyag alo. Amot ba, DJ Sam, o mga followers nimo? mo? Kung sabay angay na kong buhaton, ani akong sitwasyon karon? Tambagi daw ko ninyo, be. Kaya